Good morning guys. Naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. Agalmusal tayo. Wow. Basit lang nalak ta narigat ti my blood. Mm, sarap. Mm. Mm. Sarap. With kape. Wow, sarap with kape. Sige, kain tayo guys. Hmm? Sarap mag-almusal. Okay, kain tayo. Hmm? Mm. Sarap. Mm. Kain tayo. Mm. Sarap. Siyempre, pag nag-almusal, di mawawala ang kape. <laughs> Ah, yan. Yan na kayo guys. Kain tayo. Yan, samahan nyo na ako kumain. Kain na kayo dyan. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap guys, sarap. Mm, sarap. Pananghalian. Ah, sarap. Halina kayo guys, kain tayo.